Ang bawat tao ay may pinagdaraanan, may mga pangangailangan. At sa bawat unos na nararanasan natin sa buhay, tayo ay naghahanap ng masasandalan para makakita ng munting liwanag ng pag-asa at makakuha ng tulong na tutugon sa krisis na ating kinakaharap. Dito sa AICS Chronicles, matutunghayan natin kung paanong sinamahan ng DSWD ang bawat kliyente mula sa kanilang hamon sa buhay hanggang sa pagbangon. 7 taon nang nakikipaglaban sa sakit na kanser sa baga si Mang Presildo. Ngunit sa kabila nito ay patuloy pa rin siyang humuhugot ng pag-asa na sana ay madagdagan pa ng ilang taon ang kanyang buhay para na rin sa kanyang mga anak at asawa.
Humingi ako tulong sa gamot ko ng ano, yung sa cancer sa baga.
Kwento ni Mang Presildo, taong 2018 nang malaman niya mula sa mga doktor na siya ay may stage 4 lung cancer. Dala na marahil ito ng masamang bisyo niya sa paninigarilyo at pag-inom ng alak noong kanyang kabataan.
Nung araw kasi malakas ako uminom, saka sigarilyo. Noong 2018, doon nakita yung nagpa-biopsy ako sa lung center. Meron ako may cancer ako sa baga. Dito ako naghihingi ng tulong para sa gamot sa cancer. Kasi wala yan po sa Mercury. Doon lang ako nagkukuha gamot sa Globo. Kasi yan, yung gamot ko sa cancer po, maintenance ko yun araw-araw, 1K. Napakamahal yung gamot ko.
Kasama ni Mang Presildo ang kanyang asawang si Jenny nang magtungo sila sa Department of Social Welfare and Development o DSWD upang humingi ng tulong medikal sa pamamagitan ng Assistance to Individuals in Crisis Situation Program ng ahensya. Ayon kay Jenny, dating family driver si Mang Presildo at nahinto lamang sa pagtatrabaho nang ito ay magkasakit.
Nung nagpa-check up po siya noong 2018, nalaman po namin na mayroon po siyang sakit na cancer na bukol daw sa lungs. Tapos, yung ano po niya, yung trabaho po kasi niya, family driver. Matagal na po nag-family driver yan eh. Ngayon lang po siya na nagkasakit po, nahinto sa trabaho. Kaya po kami lumalapit dito sa DSWD para po sa gamot niya.
Kwento pa ng misis ni Mang Presildo, 4 ang kanilang anak at 9 na taong gulang pa lang ang kanilang bunso.
Kasi po yung bunso ko po, 9 years old, nag-aaral pa ng grade 1. Minsan tumatanggap ako ng laba. Pag may laba, ayun, nabibili ko yung gamot niya. Yung anak ko, binibigyan ako pa namin, budget. Ang budget hanggang pagsahod niya. Tinitipid-tipid lang konti para magkaasya hanggang kinsenas. Tapos gusto ko lang sa kanya na ano siya yung makarecover po siya ng ano, sa ano niya.
Ngunit hindi lamang kanser sa baga ang iniindang sakit ni Mang Presildo. Siya ay na-stroke nito lamang nakaraang Abril.
Ang hirap nga eh. <laughs> Ang hirap maghanap pera dahil hindi na ako nakakalakad eh. Kaya dito nagpatulong na lang. Sa DSWD sa Batasan, malaking tulong na yun sa akin dahil doon ako nakakakuha gamot sa ano ko, sa cancer ng stage 4. Malaking bagay na po dahil yung ano ko, wala kasi sa ano yan, si Mercury. Madali sana kung meron si Mercury. Sa Globo lang yun. Malaking salamat po sa DSWD sa Batasan. Malaking bagay na sa akin. Nakakatulong sa yung humingi ako tuwing 3 buwan nakakahingi ako dito tulong.
Nagpasalamat po ako, bigyan yung asawa ko yung pambili ng gamot niya, pan araw-araw din namin panggastos.
Ilan lamang ang storya ni Mang Presildo sa mga nabigyan ng tulong ng Assistance to Individuals in Crisis Situation Program ng DSWD. Isang storya na nagpapakita na ang ahensya ay inyong kabalikat. Dahil sa DSWD, bawat buhay ay mahalaga. Ako, si Mel Kabigting ng Digital Media Service para sa AICS Chronicles.